Good morning! Happy New Year twenty twenty-four! twelve o'clock na ng hapon dito sa Canada. Ayan. At binabati tayo ng mga snow. Ayan mga kagala. New Year, first snow ng twenty twenty-four. Pupunta po kami ngayon sa bahay nila Ate Marge. January, first week, first day of January po ngayon. Dito sa
First day of
Happy New Year. Happy New Year! First day po dito sa uh, first day of January dito sa Canada. Ayan, may mga asin po para hindi po madulas. Ayan, kung mapapansin po ninyo, itong dinadaanan namin, walang snow kasi naglalagay po sila ng asin para hindi po madulas. Ayan mga kagala, ang makikita nating scenery ngayong umaga. Ayan po. Napakaganda ng snow.